Hi guys! Kumusta po kayong lahat? Wallow Tube again. So, I would like again to greet all my viewers and subscribers. So, may bagong vlog na naman tayo for this today, no? So, may pag-uusapan lang tayo, no? In regards sa yung, alam mo yung mga nangyayari nung nakaraan. Nung una, yung PUV modernization, yung mga pagbabago na nangyayari sa paligid. So, yun nga, una, yung PUV modernization na program ng gobyerno, no? So, sa tingin mo, kasi nung mga nakaraang araw kasi, meron kasi mga rallies na yung ayaw sa modernization program ng jeepneys. Ayaw ng pagbabago. Yun nga, yun yung problema eh. Despite that, ang gobyerno pa rin ay desididong ituloy yung PUV Modernization program, no? So by the way, andito pala tayo sa isang mall, no? Sa somewhere here in Ayala, no? Isa na Ayala Mall. So dito na ako nag-vlog para bago naman yung ambience. So let's continue nung napag-usapan natin sa PUV Modernization. Marami kasi nagsabi na hindi pa raw handa ang gobyerno para sa PUV Modernization Program. Marami din nagsabi na handa na ang gobyerno para sa PUV Modernization Program. Pero yung kabilang panig na yung ayaw sa Modernization Program ay desidido din na ayaw makilahok sa pagbabago. Kaya dumating pa sila sa Kongreso, nagreklamo at saka sa Korte Suprema para pigilan yung programa ng gobyerno. So, here what I can say about this. Ito yung masasabi ko. Look guys, especially for Stone and Manibela na ayaw talaga sa PUV Modernization Program. Alam nyo guys, 2017 pa lang yan, no? 2017 pa lang yan, pinagplanuhan na ng gobyerno na magkakaroon talaga ng modernization program. Ilang beses na nga ang mga transport group, ilang beses na kayong nag-meeting, di ba? Ilang beses na kayo na nag-usap about dyan kung paano ma-implement ang PUV Modernization Program. Ang una nyo kasing reklamo, ayaw nyo kasi ng cooperative, ayaw nyo rin ng yung grupo or ayaw nyo ng tinatawag na consolidation kasi ayaw nyo ma-consolidation, ayaw nyo ibigay yung prangkisa nyo at gawing isang korporasyon o cooperative. Yun kasi ang pinakaayaw nyo. Ang una kasing tanong dyan, ba't ayaw nyo?
Alam niyo ba anong rason ba't nag-PUV Modernization Program? Unang-una, kailangan nating alagaan ang kalikasan natin. Kung makikita mo sa Metro Manila, minsan makikita mo yung ulap, itim na itim. Kung akala mong uulan, pero hindi pala, yun pala ay fumes o pollution na galing sa tambucho ng mga sasakyan dito sa Manila, no? So, isa yan sa reason kung bakit dapat ma-implement ang PUV or modernization sa transportasyon natin. Pangalawa, bigyan naman natin ng magandang transportasyon ng mga mananakay natin. Hindi yung increase lang, increase lang tayo ng pamasahe, hindi naman nag-improve yung services natin o yung facilities natin, di ba? So, which is very unfair naman sa mga mananakay yun. Kasi alam nyo, sa totoo lang, kahit anong gawin nating analyze dyan, lahat ng bagay ay nagbabago. Hindi mo pwedeng pipigilan ang pagbabago or else ikaw mismo ang mapipilitang baguhin ang sarili mo kung ang isang pagbabago ay pinipigilan mo. So yan na ngayon nangyayari ngayon sa inyo dyan. Ayaw nyo kasi ng pagbabago ngayon, mapipilitan talaga kayong magbago kasi, ayun eh, it is a majority of the people decided na dapat na talagang ma-modernize yung natin yung transportasyon natin, no? So kailangan talaga mabago kasi hindi naman pala ulit-ulit ng ganung pakarag-karag, mausok, tapos isa pa mga driver ng jeep na walang disiplina, nasa gitna nagbababa, nasa gitna nagsasakay, no? Nasa gitna ng daanan. So hindi mo ma-imagine na ganun yung nangyayari diyan sa mga PUVs natin, no? So minsan nga may nagsasabi baka yun nga kulang sa disiplina yung mga driver ng PUV jeepney. Isa din ang nirarason nyo, isa din ang nirarason nyo dapat, kung bakit hindi matuloy-tuloy ang PUV modernization kasi hindi nyo ma-afford. Guys, makinig kayo. Ang transportasyon ng sasakyan ay kailangan ho yan ng maintenance. Hindi, isipin ho natin, gamitin ho natin kahit kung may konting utak pa kayo dyan, gamitin ho natin, isipin ho natin na lahat ng sasakyan ay kailangan ng maintenance, okay? Kailangan talaga ng maintenance yan. At saka may lifespan ho ang makina ng sasakyan. May lifespan ho yan. As per design niya, hindi yan dinisenyo na gawing immortal mo ang sasakyan, na patatagalin mo ng 100 years, 200 years. Walang ganong sasakyan po. Walang sasakyan na ganon. Tapos, isa pa yung problema sa inyo, nireklamo kayo na hindi nyo afford. Ang problema kasi dyan, ito, in-explain na yan ng LTFRB, no? Na ang modernization program ay hindi para sa driver. Hindi talaga makaka-afford ang driver dyan. Kasi driver ka lang, ba't makaka-afford ka ng bagong jeep?
Ang sabi ng LTFRB, ang hindi pagsali sa consolidation at ang hindi pagsali sa modernization, it is a business decision. Ibig sabihin, negosyo yan. Negosyo. Makinig kayo, ha? Negosyo po yan. It is a business decision na hindi na sila magpupush or hindi na sila magpapatuloy sa ganitong klaseng negosyo sa transportasyon. Kasi whether we like it or not, lahat ng sasakyan ay kailangan ho ng maintenance, kailangan ho ng innovation, kailangan ho ng upgrade yan. O, hindi po pwedeng gawin panghabang buhay na ganyan. Paano tayo uusad sa ibang bagay o sa ibang aspeto ng pamumuhay kung dyan lang tayo, hanggang dyan lang tayo? So huwag niyo pong isama ang mga ibang tao na gusto ng pagbabago sa inyong isip niyo, sa isip niyo na hindi ayaw ng pagbabago, gusto niyo ganito lang ang buhay niyo. Huwag niyo isama, huwag niyo kami idamay sa mindset niyo. Kung ang mindset niyo ay ayaw ng pagbabago, well, ibahin niyo ang ibang tao. Hindi ho lahat ng tao sa Pilipinas ganyan. Lalo na yung mga pabor sa pagbabago, no? Pabor sa pagbabago. Kasi kung may pagbabago, ibig sabihin baka may magandang chance na bumuti yung buhay natin. So yun na yung number one step na yan ng gobyerno, yung PUV Modernization Program. So yun po, ito lang naman, in short kasi, ito short, sa transportasyon kasi, lalo na pag high, ang mga sasakyan kailangan ng maintenance, kailangan mamimaintain yung makina na talagang it is a good condition, iwas disgrasya, kailangan talaga may pera. Wala hong libreng pyesa ng makina, wala hong libreng upgrade ng sasakyan, wala hong libreng body ng sasakyan, wala hong libre, lahat, hindi po libre yan. At lahat yan ay may presyo kasi may sasakyan yan. At huwag niyong idahilan na mahirap kayo. Kasi kung mahirap kayo, kung operator ka sa driver, ba't nakakabili ka ng sasakyan? Huwag niyong ulitin yung poverty porn kasi ang tao niya nagsasawa na sa poverty porn niyo. Kasi inirirason, ginagamit niyo ang poverty porn para hindi ma-implementar o ang isang proyekto ng gobyerno na isang mabuting proyekto sa gobyerno at makapagbigay ng panibagong bagong oportunidad o magandang serbisyo para sa mga tao. O yan ang ginagamit nyo, halos-halos yung mga kayo dyan eh. Poverty porn para hindi lang matuloy yung plano ng gobyerno kasi ang gusto ng gobyerno para lang mapabuti ang buhay ng mga tao, pero ayaw nyo eh. So paano ngayon gagawin ang trabaho ng gobyerno? Isa pa dyan, ang alam mo kasi dyan sa inyo dyan, yung mga ayaw hindi nag-consolidate ng mga jeep, kolorum ho yan. Hindi ho kayo rehistrado sa LTO. Alam ko na maraming tumatakbo sa Metro Manila na kolorum ho ang jeep at yan yung mga jeep ngayon na naiwan na hindi na rehistro sa LTO. Na ayaw ngayon sa modernization kasi takot kayong malaman yung jeep nyo kolorum pala.
So, yun ho ang isa sa rason dyan kung bakit ayaw nyo ng modernization o modernisasyon, no? Isa pa din diyan, gusto nyo kasing ilibre yung negosyo nyo. Saan kayo naghahanap? Binagbigyan na kayo ng gobyerno, nagbibigay na nga sila ng 200,000 for financing sa negosyo nyo. Negosyo nyo yan, ha? Hindi yan negosyo ng gobyerno, negosyo nyo yan. Ibig sabihin yung negosyo, it's your private life yan. Private, kuan mo yan. Private discretion. So, ngayon, ang gusto nyo kasi makalibre ng sasakyan na walang kahit ni piso, walang babayaran. Hindi po yun mangyayari. Negosyo po yan. Yan dapat na isipin nyo. Business po yan. Huwag ho tayong maging makikitid ang utak. Kasi pag lagi tayong makikitid ang utak, ibig sabihin nun, eh, lalong bababa ang tingin sa atin ng mga taga-ibang bansa. Sasabihin na naman sa uli ng mga taga-ibang bansa atin, ang mga Pilipino may problema sa pag-iisip. So, hoping na baguhin niyo yung sarili niyo at isipin niyo na ang pagbabago ay mabuti. Even though not all changes is good, but kahit papano, mayroon tayong nagawang pagbabago sa bansa natin. Kasi hindi naman tayo ganito lang lagi, nasa third world country at ay yung mga lahat ng transportasyon ay yung worst of all worst talaga, di ba? Bigyan naman natin ng kahit konting komportable yung mga mananakay natin. Hindi yung mga sumasakay yung mga mananakay doon sa mga bulok na jeep at saka hindi may problema, di ba? Okay guys, medyo gumalaw yung camera ko. Ayan, medyo gumalaw. So okay na. Yun po. Yun lang naman masasabi ko dyan about sa PUV Modernization Program, no, ng gobyerno, which is very good yan. I'm 101% supporting the PUV Modernization Program sa gobyerno natin. I'm 100% na susuportahan ko yung modernisasyon nila. Kasi I believe it will give more jobs, more opportunity, also improve our jeepney drivers' livelihood, no? Yung modernization program. Yun lang naman ang masasabi ko dyan. Ngayon, related sa pagbabago, balik tayo dito naman sa entertainment, no? Kasi napag-usapan naman natin yung gobyerno, no? Ng mga proyekto, lalo na yung PUV modernization. Ito rin nangyayari din sa GMA7 Tape Inc. versus TV5 at saka TVJ, no? So, isa din to sa dapat nating may matutunan tayo dito eh. Ano ang kaibahan ng isang tao na gustong pagbabago versus sa taong gusto ng may pagbabago, di ba? Imagine mo, itong tatlong trio na to nasa TV5 ngayon, noon nasa GMA7 to, ngayon lumipat na sa TV5.
Imagine mo, tignan mo yung ugali nila. Pag yung mga taong ayaw talaga sa pagbabago, tignan mo ugali nila. Napaka-nega, di ba? Napaka-negative. Kahit ano-ano lang sinasabi. Mas marami sinasabi, tapos nagpapakalat ng mga trolls, no? Yung mga vlogger nila, admin ng mga trolls, admin ng mga fake news, no? Admin ng mga fake accounts na ginagamit para atakihin ang kabila, ang GMA7, tsaka yung Tape Inc., at tsaka yung show ng Tahanang Pinakamasaya, pero ang formerly named Eat Bulaga, no? Kasi yun nga, dahil kasi pinag-aawayan yung pangalang Eat Bulaga. Pero sa totoo lang, real talk lang, kung malinis talaga yung konsensya o talagang alam niyo talaga nasa tama kayo, hindi dapat ganyan ang ugali niyo, no? Hindi dapat ang ganyan ang ugali, lalo na yan kay letter J na isa na yan, na nasa tatlong yan. Kung alam mong ikaw talaga yung legit, kung alam mong ikaw talaga ang nasa tama, hindi ka dapat magsasabi ng masama sa kabila, no? Kasi alam mo eh, kung tama eh. Pero pag ikaw ay isang guilty at gusto mo lang ay makapanakit, gusto mong magpabagsak sa isang bagay at gusto mong may patunayan na ikaw lang ang tama at sila'y mali, eh mahirap po yun, no? Kasi malalaman mo naman eh, in how you behave, either you are guilty or not, malalaman mo how you are behaving eh. If you are guilty, ganun ang mga ugali ng mga guilty, yung may masasamang binabalak, may masamang sinasabi, sinasabotahe ang kabila, maraming sinasabi, maraming siyang ginagawa, ganun ba? Yun yung indicator eh. Psychologically, yun ang indicator na yung mga taong may mga masamang hangarin. Hindi mabuti ang hangarin. Which is yung tao na alam niya ang tama, alam niya yung tama o mali, at alam niya nasa tama siya, tatahimik lang yan at idadaan niya sa mabuting usapan at idadaan niya sa tamang proseso. Pero ngayon hindi eh. Kasi yung pag-decision pa lang doon sa lower court, something fishy. Kahit ako nga, napatanong ako, meron nga bang nagaganap talaga na kasunduan sa desisyon na yan kung bakit pinaghalo-halo nila at medyo halata na, no? Medyo nahalata tuloy kasi yung desisyon nila medyo nagkaroon pa ng agam-agam eh, na sa mga tao o sa public o even though mga viewers na something wrong in that decision kasi ganyan daw ang nangyayari. So tuloy, magtatanong tuloy yung tao, di ba? So yun lang masasabi ko dyan, no? So even though na ganun ang nangyayari, lahat naman ng bagay is mayroon namang tinatawag na leeway tsaka remedy. May remedy, kaya yun nga, nung mga nakaraang araw, si Tape Inc. With Attorney Maggie, nag-file na nga sila ng TRO at saka injunction versus sa desisyon doon sa lower court in regards to that copyright and trademark decision. So kasi may injunction naman din naman ang lower court doon eh, may nilabas na injunction. Yun lang ang hindi ko magets. Kasi ito ay ipapakita ko sa inyo, may ipapakita ko sa inyo. Itong sinabi ni Attorney Maggie. In-explain na yan eh.
Sana hindi baliktad yung picture na ipapakita ko. Minsan kasi medyo baliktad siya eh. Check ko muna. Ito yung sinabi. Pero makikita nyo to sa kay Board Productive. Try to visit Board Productive page at mababasa niyo yung statement ni Attorney Maggie Abraham Garduque. Ang sabi niya kasi dito, Tape Inc. calls the Court of Appeals rectify the decision. Sorry. The decision is a blatant violation of the rules and disrespect of the jurisdiction of the IPO on the pending trademark case. So foremost, it is a basic rule that a judgment cannot grant relief which is not sought for. TVJ's complaint only asked the court to rule on whether or not Tape and GMA committed copyright infringement and unfair competition when it is aired replay of the audiovisual recording of the past episodes of Eat Bulaga. Ayun. So yun ang sabi ni Attorney Garduque. So even yung attorney ng Tape, nagtaka siya, bakit iba yung decision? Iba naman yung complaint, pero iba ang decision. No? So, naniniwala ngayon ang attorney ng Tape na, teka lang, parang ba't pumunta ka dyan sa hindi mo jurisdiction at saka ba't pumunta ka dyan sa lugar na yan na wala namang complaint against dyan? Wala namang reklamo laban dyan. Di ba? So, yun eh, marami na tuloy ngayong agam-agam na may nangyayari ba talagang kasunduan dyan? Ha? Na para lang ipalabas ang ganyang klaseng desisyon? Kasi public information eh. Siyempre, maraming magtatanong dyan. Well, pabor yan sa mga fake news vlogger. Kasi mga fake news vlogger, ang habol lang naman dyan, i-views tsaka kita. Wala silang pakialam kung ang sasabihin nila is mali. Mali, pagsisinungaling, at paninirang puri. Wala silang pakialam dyan kasi sabi ko nga nung nakaraan, they are immune of the law. They are immune. So, they can violate it whatever they want. They can violate it. So, yun. Yun ang masasabi ko dyan. So, yun po, yun ang masasabi ko. So, hoping, no, na magkaroon ng klarong desisyon dito kasi dumating na yung nakarating na sa Court of Appeals. Sana magkaroon ng klarong desisyon in regards on that kind of matter, no? Tape Inc. versus TVJ at na walang halong kasunduan, no? Kasi mahirap kasi pag ganun eh. Pag may hinaluhan mo na kasi ng kalokohan yan, siyempre, ang desisyon magiging parang something fishy, magiging questionable. Iba kasi yung desisyon na talagang pinag-aralan, walang halong kalokohan, walang halong kahit ano.
Malalaman mo naman eh, paglabas ng desisyon eh, i-explain naman ng mabuti yan eh. At siyempre, iisipin mo rin yan kung ikaw may common sense ka at may alam ka sa mga nangyayari, siyempre masasabi mo, ah, siguro tama. Pero pag may problema, may something fishy sa desisyon, siyempre, ikaw din mismo, magtatanong ka din sa sarili mo, ano ganitong klaseng desisyon? May ganito pala. Ganun ang tanong eh. So, hoping na in the coming few weeks na may desisyon na yung Court of Appeals about that, no? Yun na naman masasabi ko. So, again, subscribers at saka viewers, thank you sa pakikinig na naman sa bagong vlog ko na walang script-script. So, again, thank you again sa inyong lahat at bye-bye. Ingat!